Hi guys! Etong video na ito mga Marcis ay nung nakaraang nakaraang linggo pa at ngayon ko nga lang siya mai-edit. Sa sobrang dami ng video sa gallery ko ay malapit na nga mapuno. So anyways, dating gawi at everyday routine naman nga gawain nga dito nga sa bahay ay magpunas-punas nga ng mga gamit dito sa sobrang dami na naman ngang alikabok. Abay kahit araw-araw pa man din magpunas pero yung alikabok ay pabalik-balik lang. Pati nga itong mga pader mga Marcis ay kinakapitan nga rin ng alikabok kaya kailangan nga din punasan. Simula nga nung araw-araw ko nga ginagawa ito, pagkaalis nga ng aking mga estudyante ay hindi na nga gaanong inuubo si Kulot. Dahil nang minsan mga Marcis na ako ngay bibili ng gamot at meron nga akong mga nakasabay na nanay ay ganun nga din ang problema nila sa kanilang mga anak at panay nga daw ang ubo. Lalong-lalo na at sa panahon nga ngayon ay may nauuso na namang sakit sa mga bata ngayon. Abay sobrang hirap pa naman, lalong-lalo na kapag nga yung mga bata ay nagkakasakit. Kaya naman sa panahon nga ngayon at napakarami na ang mga nauusong sakit ay kailangan nga natin palakasin ang kanilang mga resistensya. Anyways, medyo matagal-tagal na nga rin pala simula nga na tinakit ko itong wallpaper na ito. At hanggang ngayon nga ay okay na okay pa. Pinagpupunas-punasan ko na nga rin itong mga frame na nakalagay nga dito at pati nga itong electric fan dahil meron nga mga alikabok na nakalagay dyan. So anyways, ang isa pang dahilan kung bakit hindi na nga ako gaano nakakapag-upload nga ng mga long videos ng mga nakaraan. Dahil iniisip ko kasi mga Marcis na baka nga nauumay na nga yung mga nanonood sa akin dahil puros gawaing bahay na lang yung mga nasa video ko. Pero wala naman ako magagawa nga mga Marcis dahil ito talaga yung araw-araw ko nga mga ginagawa, kaya naman ito na nga lang yung mga maipapakita ko. Dahil sa totoo lang, yung napakahirap talagang umisip nga ng content na gagawin ko. At medyo nawawala na nga rin ako ng pag-asa dahil yung aking ang minutes viewed ay pababa na ng pababa. Pero ang sabi nga ay kapag sumuko ako ay sigurado ako ang talo. Kaya naman ipagpapatuloy ko pa nga rin ito kahit pinagtatawanan na ako, charis. So anyways, after ko nga maglinis nga sa bahay, ay nagpunta nga kami dito sa kabilang lote at kami nga naglinis-linis nga at naggamas-gamas nga dito. Inuutay-utay nga namin ang paglilinis dito mga Marcis dahil balak nga namin magtanim ng mga gulay-gulay dito. Abay kahit sa gulay ay makalibre man lang. Noon kasi mga Marcis, meron nga kami mga tanim ng mga sari-saring gulay dito at palagi nga kami nakakaani at nakakalibre ng gulay. At ang sabi nga ay basta masipag ka nga lang dito sa probinsya ay buhay na buhay ka na. Kaya sarap pa naman sa pakiramdam kapag yung mga pinaghihirapan mo ay nagbubunga. Anyways mga Marcis, ito nga palang lote na ito ay iba pa dun sa tinatayuan nga ng bahay namin. Ito nga sa lote na ito nakatanim yung mga kakao ni ina at talaga namang laking bagay na nga din ito dahil marami na nga naaani. Iba't ibang klase nga ng puno ng prutas ang nakatanim dito para paglaki nga nila ay meron kaming maaani pagdating ng panahon. At halos si ina ang mga nagtanim nun. May mga nauna na rin nga kaming itanim na lansones at rambutan at medyo malalaki na nga rin yung puno. Hindi nga namin akalain mga Marcis na ito nga lupa na ito ay makukuha namin. At wala nga din sa isip ko na ito ay makukuha ko. At meron nga lang tumulong sa akin para makapag-down at para sigurado nga na ito ay makukuha namin. Pero bago pa nga mangyari yon ay nakipag-usap nga muna ako sa may-ari nito. At wala pa rin nga kasiguraduhan kung ito'y makukuha ko. At hindi nga rin alam ng asawa ko na ako'y nakikipagnegosasyon na ng panahon na yon. At ang sabi ko nga noon, kung ito ay ipagkakaloob ng Panginoon ay siguradong ito'y mapupunta sa amin. Kaya laking tuwa ko nga na mag-reply yung may-ari nito at pumayag sa usapan namin. Nung panahon na yon kasi mga Marcis, isa pa nga lang yung anak namin. Kaya much better nga na habang isa pa nga lang yung anak ninyo at hindi pa nga nag-aaral ay mag-invest na kayo. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.